Good morning, good morning, mga padi, mga madi. So, yadi na naman kita sa may Commonwelth Road. Ayan, dito tayo sa may Ever Station. Ever Gotesco Station. Diba? Napakalupit. Malapit na matapos, mga lodi, yung ano, MRT dyan sa Ever. Ayun, oh, diba? Napakalupit. So, syempre, for the vlog na naman tayo dito, mga lodi. Ayan, shoutout sa mga Lalamove driver na mga guwapo. Ayan, shoutout sa inyong lahat. So, yan, good morning, good morning. Napakalupit, mga lodi. So, ingat-ingat sa lahat ng mga riders na kasabayan natin dyan, mga lods. Ayan, shoutout sa mga Move It driver. Ayan, Joyride driver and Angkas driver na mga malulupit. Ayan, so syempre dito lang tayo sa may motorcycle lane. Diba? Ayan, petmalu yung mga kasabayan natin dyan. Ang bibilis nila, mga lodi. O, diba? So, syempre, shoutout din sa mga jeepney driver na mga guwapo. Ayan, ingat-ingat ang lahat. So, chill driving lang tayo, mga lodi. Ayan, for the vlogs na naman tayo dyan, mga lods. Diba? Shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon na mga guwapo at mga magayunon. Nagkururiyat an kagayunan nira madi, nira padi. Ayan, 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 mga lods. Diba? Shoutout sa inyong lahat dyan. Diba? So, napakaganda ng panahon, mga lodi. Napakaaliwalas. Kaya syempre, for the chill driving lang tayo dito. Diba, mga lodi? Yan, shoutout sa mga OFW natin, ng mga viewers natin. Ingat-ingat kayo dyan, mga madam, mga sir. Ayan, so thank you sa lahat ng mga nagla-like, nag-share, nag-heart ng mga videos natin. Diba? So, ingat kayo lagi. So, salamat sa mga supporters natin dyan. And thank you sa lahat ng mga solid viewers natin. So, ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa inyo, guys. Ayan, mga gara. So, andito lang naman tayo. So, ingat kayo lagi. Bye-bye po. Thank you.